Mga kaboards, hanap nyo ba ay isang lugar kung saan pwede mag-fishing, camping, boating, swimming, nature walk, stargazing, bonfire, at iba pang mga activities? Dito lang yan sa Dagat-Dagatan Campsite, Barangay Cayumbay, Tanay, Rizal. Wow! Papunta pa lang, adventure na, pwedeng trekking, paakyat. Pagpasok, ito ang bubungad sa inyo. Sometimes we don't need wifi. Ayan, bali wala ditong kuryente, solar lights lang yung ginagamit nila. So magdala kayo ng mga power banks. Dito yung registration area, may mini sari-sari store hanggang ten P M. Malamig ang klima dito. Baguio feels, lalo na paggabi. Ito yung mga for rent nila. Sobrang nakaka-relax sa lugar na to. Ang fresh ng hangin, ang daming puno, at ang ganda ng view. Dito naman yung kiddie's pool. Approximately one to three feet yung tubig niyan. Galing sa bukal yung tubig. Dito naman yung, uh, adult pool, four feet to five feet. Libre yung paggamit ng ihawan nila. Yung mga cottages, kubo, uh, for rent yan. Dito naman yung mga camping grounds, pwedeng mag tent pitching for fifty pesos. Yan, hanap kayo ng pwesto dyan.
Dito kami nagstay sa Big Kubo. Nag-iisa lang to dun sa lugar. Uh, can accommodate ten to fifteen packs, three thousand five hundred overnight. Provided na dito yung uh, mattress, kitchen utensils, gas, yung stove, and yung solar lights. Wala lang ditong plates. Ayan, may hammock din dyan sa loob. Ito ang view ng lugar paggabi. Madami namang solar lights, maliwanag, at safe higit sa lahat. Tara, boodle fight muna mga kaboards. Food trip. Salamat sa panonood mga kaboards. Peace out.